Hindi ko naman akalain na
Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakalungkot na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa pagpapatuloy ng ating istorya ay pumunta nga si Ate Ritz Vlogs sa bahay ni Miss Reychelle upang pag-usapan ng tungkol sa poser at scammer na nag-message sa kanyang page at nag-order ng madaming jewelry. Nagpanggap ito na si Miss Reychelle, ngunit sa totoo lang ay hindi talaga ito si Miss Reychelle. Kaya nga nung nagkausap sila ni Miss Reychelle ay nilinaw ni Miss Reychelle na wala talaga siyang ino-order na ganun karaming halaga. Sa sobrang bigat na nga ng loob ni Miss Reychelle at inis doon sa scammer ay talagang naiyak siya. Sapagkat sabi niya, parang siya daw ang nasisira sa mga tao. Pangalan niya daw ang nadudumihan at nasisira sa ibang tao dahil sa ginawa ng scammer. Naawa din nga siya kay Ate Ritz.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sinabi nga ni Ate Ritz Vlogs na talagang dapat ay mai-video nila ito at mapakita sa public Nang sa ganon ay maging aware daw ang mga fans ni Miss Reychelle pati na rin ng ibang tao tungkol sa scammer na ganito. Sana nga daw ay talagang matigil na ang pangsascam gamit ang pangalan ni Miss Reychelle sapagkat nakakaawa naman daw ang batang si Miss Reychelle dahil wala siyang kaalam-alam sa mga ginagawang kalokohan ng iba at ginagamit pa ang kanyang pangalan.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sabi nga ni Miss Reychelle ay talagang hindi niya daw ito magagawa at hindi daw siya pinalaking ganon ng kanyang magulang. Ang mga ino-order niya daw ay alam niya na afford niya ang mga ito at hindi daw siya o-order ng ganon kadaming mga jewelry sapagkat hindi niya naman daw ito afford. Sa huli ay binigay na lamang ito ni Ate Ritz Vlogs kay Miss Reychelle. Sinabi niya na kahit hindi siya nag-order ay okay lang sapagkat pumunta na rin naman sila doon ay ibibigay na lamang niya ito sa dalaga. Sabi niya ay wala na daw itong bayad at ibibigay niya na lang rin. Basta't isuot niya sana at mamodel niya sa iba niyang vlogs. Sabi naman ni Miss Reychelle ay walang problema doon. Sa huli din ay may message si Miss Reychelle sa mga scammer at posers na gumagawa ng ikasisira niya. Sabi niya ay sana kung gusto nilang mag-order ay mukha at pangalan na lamang nila ang kanilang gamitin. Nang sa ganon ay hindi na siya mapahamak sapagkat wala naman daw siyang ginagawang masama. Sabi din ni Miss Reychelle ay Diyos na lamang ang bahalang mag-decide ng gagawin sa kanila sapagkat kung ganyan sila at gumagawa sila ng masama sa kanilang kapwa ay panigurado daw na babalik din ito sa kanya mas triple o mas marami pa.
Kaya sana daw ay tigilan na nga ang ganitong mga gawain sapagkat lalo na sa katulad niya na wala namang kamuwang-muwang sa pinagagagawa ng mga scammer at posers ng kanyang mga account.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mister Cupido, ako na may tulungan mo.
Ikaw nga ba si Mister Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Hindi na talaga maganda to. Kaya abangan nitong scammer na to, yung ating hakbang na hulihin natin siya, no?
Pwede po din yun ipa, ipatrace kung sino nag-aano, nagagamit. Kasi dito po may kilala po yun na pwedeng i-ano.
Mm. Mm. So, i-ano natin siya.
Tama eh, pa ano ta makakasira siya ng tao. Hindi man maganda yung ginagawa niyang gano'n.
Oo. Mm. So, ayun, yun, sige, uh, Rochelle, kung ano yung advice sa iyo ni, ano, ni Kuya Mel, uh, pag-usapan ulit natin and then i-send ko sa iyo yung
Yung link lang po, yung link po nung F B page, ay F B account niya.
oo.
Tapos isend niyo po, isend niyo po sa akin.
Mm, siya, sige, sige, para
Ipopost ko po sa sarili kong F B page para aware po yung mga followers po.
mm. Tama. Mm, mm. Para gano'n na lang yung ano. Siya, sige, ayun mga sulit kagwaps kalingap, uh, itong video na ito is ano, paglilinaw kasi unang-una, parehas kami ni ano ni Rochelle nagulat kaya uh, sa totoo lang di talaga ako kumuha sa kanya ng video kasi ang inaano ko lang is i-model na lang niya yung in-order kunuhay niya sa akin. Pero parehas kami na shock, no, dahil na scammer pala yung gumamit ng pangalan niya and then ako din nagulat din ako kaya sabi ko, ah, ganito na lang ang gawin natin, sige, pwede mo akong i-vlog and then i-vlog na lang din kita, i-video kita kasi para mapaglilinaw sa lahat. Dahil unang-una, hindi naman forever na gamitin yung pangalan ni Rochelle, nakakasira sa kanyang pagkatao. Kaya uh, sa mga gustong panoorin yung ano, uh, tawag nito, katotohanan po, uh, panoorin nyo na lang po sa vlog ni Rochelle and then yung sa akin din po. So ayun po, uh, maraming salamat para malinawan na rin po natin ang lahat at a-actionan po namin ito sa madaling panahon. At ayun nga, nagkataon na nagkasalubong kami ni Kuya Mel sa daanan at alam niya ang mga kaganapan kanina at pangyayari. So meron na rin siyang in-advise kay Rochelle. So ayun, bahala na si Rochelle kung uh, okay siya sa advice doon kay Kuya Mel. Pero
Kaya, si Lord na po ang bahalang mag Si Lord na po ang bahala sa inyo. Alam ko po na darating din yung araw na kung ano po yung naran- naranasan ko sa pinaranas niyo po sa akin, alam ko pong mararanasan niyo din yan at higit-higit pa dyan na mararanasan niyo. Kaya, pray ko po sa Panginoon na sana hindi sa'yo mangyari itong na- naranasan ko. Dahil sobrang ano po talaga, sobrang nakakahiya at grabe po yung pagpapahiya niyo sa akin. Tsaka doon po sa mga gumagamit po ng account ko, hindi po ako nagre-react, pero sana naman po ayusin niyo po yung ano, kasi ako po yung nasisira sa tao eh. Kung gusto niyo pong mag-order, pwede niyo naman pong gamitin yung pangalan niyo, hindi po yung pangalan ko, hindi po yung mukha ko. Kasi nakakahiya po. Kasi hindi po sa akin tinuro ng mga magulang ko na ganito, mang yung umorder ng basta-basta lang, hindi, hindi magsabi sa kanila. Kasi hindi po ako sanay magsinungaling.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Maraming salamat sa inyong panonood. Hanggang sa muli. Bye!